Grabe. Congratulations sa uh, Kuya Jill. Support niyo ang ating mga vlogger dito sa Nakarlan. Isa siya sa nagbablog dito. At madalas nagtatanong siya sa akin ngayon. Na, huh? alam pa sa panya yung nagagawa ko. Ah, hindi naman ako. Ah, bilib ako sa ginawa mo. Ah, uh, Adol. Very good. Galing. Ay, sa kaano dyan, Balagang. Galing. nito? start pandaw natin ngayon hindi ko alam kung may mahuli tayo pero sa lahat ng mga naghihintay ang dami kasi nag-comment na ano eh balikan mo ika yung bunga falls balikan mo yung naputulan ka ng kawil at eto na surprise pack ito ah, ah, sana may mahuli sana mahuli natin yung pinapangarap natin na mamaw dito nakailang attempt na ako rito eh eto yung pinak matinding hirapan talaga ako rito sa palos na ito anyway pupunta tayo dun pagdating doon bababa pa tayo guys after uh, 12 hours ito luminaw na kahapon naman magkana tayo dito kulay tsokolate ito eh punahin natin yung side na nga pala, 40. ang total ng kanako, hindi ko na naipakita kasi nabutan ako ng dilim dito eh. So dito nakapaglagay ako ng tatlo. Doon sa kabilap pito. So overall, meron tayo sampu. Ito yung tayo natin, isa natin. Pandawin natin yung tatlo dito. Dalawa, isa. Yun. isang kawila yun parang wala rin Ay, tatlo kawila lang ang titira natin isa dalawa at yun nasa pagitan ng dalawang calls yung isang yan yun. sinabi ko lang sa kawayang mayroon wala rin wala rin ang hirap mga sa lugar na ito hindi natin talaga makahuli pero wala nang payo like na will sa Agos Falls kasi unang-una hindi lang yun dahil sa marami nag-request sabi nga balikan mo ika-idol yung, ano, yung Bunga Falls at uh, uh, marami na huli doon ang totoo mula na nabuputulan ako nakahuli ako ng tatlo naputulan din ako ng tatlo may lumutang na isa namatay talagang gusto kong balikan yan. kaya lang hindi uh, talaga ako makahuli nagtataka ako bakit din ako makahuli doon siguro dahil wala na ang palos kasi tuwing nilulusong ako doon, dum dumadaan talaga ako sa barangay nagpapaalam ako doon sa barangay Bunga pero uh, nilulusong ako para alam nila may tao doon sa baba uh, nakakwento nga sa akin nila na mula nung makahuli ako ang dami na raw pumunta roon, mga mamamana mga nangangawil hindi ko alam kung uh, dalang dala na yung mga palos doon kaya decision ko sa sarili ko iwanan ko na muna yun siguro surprise na lang babalikan ko yun siguro some other time next year iwasan ko na muna yun. Hindi tayo makahuli doon. Itong huling upload ko, wala. Uh, bigo tayo. Hindi tayo nakahuli. Pero, bukod doon, nasurpresa naman ako dahil tuwing magkakana kasi ako, hindi nila alam. Wala nakakaalam kung nasaan ako, kung saan ako magkakana. Ang alam nila, nasa kabinti ako eh. Pero ang totoo, nasa mahay ko ako noon. At isinunod ko yung ano, isinunod ko itong bunga falls. Nasurpresa surprise ako dahil nung pauwi na ako, patapos na ako magkana. Actually, mga 6.30 na yun, eh, madilim na. Biglang may si Kuya Jill. Kuya Jill's vlog, yung kanyang channel. Uh, si Kuya Jill, supportahan natin ito. Pakiusap ko sa inyo, kaya ako ginawa itong podcast na ito. Uh, supportahan natin. Siya yung isa sa mga subscriber natin na passionate talaga. Very enthusiastic siya sa panguhuli ng palo. Siguro na-influence siya kung na siya sa panguhuli. Lagi daw niya ako pinapanood, tinatanong niya ako ano yung mga petsa para makahuli. yung uh, ginagamit ko na mga sizes ng hooks, sizes ng, uh, ito, ng mga swivel. Tinatanong niya ako ano, hanggang sa, hindi ko alam, nag-ano pala siya, uh, nang nanguhuli din siya. At sa spot na yun, dun mismo siya nanghuli. Kaya na-surprise ako nung madilim na, dumating siya. Eh, hindi magahan sabi ko di sumabay ka na sa akin kasi sa bahay siya nakatira na nagkatlan eh. So kinumagahan, eh, sumabay ka na ka ako. At uh, do, kinumagahan na naman daw kami yun. Wala akong nahuli. At surprise ako dahil siya nakahuli. Ang laki na nahuli niya. Siguro 8 to 9 kilograms yun. First time yun makahuli at mamaw pa. At mga sa akin, napakaswerte mo. Ako nga ako dito sa Laguna mag-3 months ba, na yata man. ako dito, wala pa akong mahuling yeah, ganyang kalaki. Pinakamalaki ko siguro, 90 ano, 6 uh, kilos lang. Ako may 10 kilos dito sa bunga. Pero siya naka 90 Wala na huli. Nagkana din siya dyan, siguro mga tatlo din yata. Pero uh, ang ramihan ng uh, kanaan niya, doon sa baba ano? Uh, sa mga around 300 meters dyan dito. Oo. Sabi ko, congratulations. At, <laughs> uh, congratulations ito yung kanyang channel, Kuya Gio's Vlog. Uh, isa siyang ano, napakahiling niya mang, manghuli ng palos rising star ito. Suportahan natin ito sa mga sumusuporta sa Albert, Albert's Adventure. Uh, Adbor ko na sa inyo. Suportahan ninyo ito. napakasipag na kumi ng palos. At isa pa, uh, hindi nga pala ako ng dispensa doon sa latest upload ko, yung uh, yung yung panguhuli ko ng palos sa my high. Although okay, nakahuli tayo ngayon yung isa lang. Hindi ko ng dispensa sa inyo kasi high risk pala yung ginawa ko. Uh, uh, ang dami na comment Lalo na yung mga close relative ko, pag hindi na, na family seat ngayon, napaka-delikado ng ginawa ko. So na-realize ko nga, nung maka-uwi ako, tingin ko, nag e edit ako. Very, ano, you know, very extreme pala yung ginawa ko. Uh, Tumingin ako ng dispensa sa inyo, huwag niyong gagayahin yun guys. At uh, pangako ko sa inyo, loven ng Diyos, hindi ko na uulitin yung gano'ng uh, eksena sa mga gano'ng spot. Although, hindi eh, na ako babalik doon. At sa mga gano'ng klase na spot, yung malalakas ang agos yung kakin, kahit saan, hindi ko na ulitin yun. Pangako no? ko yun. Lord ng Diyos, hindi ko na ulitin yun. Very extreme, Manghabol hapon natin, ano lang naman eh, makapag-diversion tayo, entertainment, makahuli tayo, hindi para magbuwis buhay. ah uh, thank you. Thank you very much sa mga nag-comment. Nagpadala ng kanilang uh, concern. Uh, hindi ko na ulitin yun. Very extreme. Alam nyo ako guys, kasi ganito eh, pag ako'y nasa gubat na, nasa dagat, nasa ilog, ang adrenaline rush ko napakatindi. Hindi ako makaramdam ng pagod, hindi ako makaramdam ng takot. Once na sumayad ako sa tubig, andun lagi yung ano ko. hindi ko man, di, hindi uh, ko maipaliwanag. Hindi ko maipaliwanag. Uh, siguro sa mga, mga kagaya ko na mahilig sa mga gano'n, manghuli, naitindihan nila yung ibig ko sabihin. Pero ganun pa man, hindi ko na ulitin yun. Promise. Huwag niyong gagayahin, huwag niyong tutularan yung ginawa ko. Lakas ang lakas agos, pero sinuong ko pa rin. Ah, uh, pasensya na po kayo, hindi ko na ulitin 'yo. At uh, makakaasa kayo, uh every month, meron tayong ginagawang uh, igat hunting. Uh, Pinaghandaan ko po yun. ay uh, regalo ko sa inyo every month na ginagawa tayo. Ah, uh, hindi man tayo makahuli, makahuli, eh unang-una -una ako natutuwa doon. Ah, ko malaman niyo na very ano ako. Uh, very satisfied ako sa ginagawa ko. Masaya ako doon. Kung kayo natutuwa, mas natuwa, natutuwa, ako. Lalo na pag nakakahuli. Ito nga, nagre-ready na ako ng mga hooks ko. Nagre-ready na ako. At lulusong ulit tayo. Uh, surprise na lang kung saan yung spot na yon. Kasi, hindi ko, ko, ko sasabihin sa inyo kung saan. Basta huwag din Laguna. Dito lang naman ako. At, uh, Salamat doon sa mga nag-comment. Uh, may mga nagsasabi kasi, Idol, subukan mo yung ano, 10 days after ng new moon. Uh, actually, totoo yun. Marami talaga na ang huli. Totoo yun yung mga sinasabi, lalo yung JJJ Hand Fishing. Shoutout sa inyo. Hand Fishing Master, shoutout sa inyo. Napakagaling yun. Nakita ko, humarapest na naman ko ng mga palos. Kaya na, ang hahabol ko talaga, mga monster. Kaya yung critical ako sa panahon, sa size ng buwan, critical ako dyan. Dahil ang hinahabol ko talaga yung paglabas ng mga monster. Yung mga mamaw. O kayo kayong maniwala monster, yung mamaw ha, figure of speech lang yun. Figuratively speaking, ibig sabihin, pag sinabing mamaw, sinabing monster, sila yung malalaki ang sizes. yun lang yun. Uh, meron kasi nga ano, na, meron nagko-comment, hindi naman yung mamaw yun, hindi naman yung monster yun. Eh, ano lang yun? Uh, layman's term. Parang gano'n. Uh, para mas mabiling makintindihan, gumagamit tayo ng mga ganong figure of speech. So, inaabangan ko talaga yun. Sa, in, sa, uh, sa ibang parte naman, sa ibang sa ibang parte naman, makakahuli naman talaga anytime of the night, anytime the day, lalo na yung namamana. Anytime, makakahuli ka niya. Kahit araw, makakahuli ka. Tulad ng Palos Mafia. Shout out sa iyo, Palos Mafia. Uh, Mel J. Fish Venture, Shout out sa iyo. Yung mga nang mahilig mang huli. Nakakahuli naman talaga. Kaya lang, ang tinatiming ko yung paglabas ng mga malalaking palos, malalaking igat. Kaya nakakalabas yung maliliit. O sabi, sabi ng iba, marami naman daw nauli, hindi lang yung panahon na yun na sinasabi ko. True, lumalabas talaga sila, kaya lang, kaya sila nakakalabas, busog na yung mga monster. Eh, yung mga monster ang hinahabol ko, yun ang gusto ko mahuli, kaya critical ako doon sa panahon. Pero ay, eh, ganun pa man, maraming maraming salamat sa inyong mga panonood, sa inyong pagsubaybay, sa mga sinasabi ko ng mga tips, sa mga comments ninyo, sa mga suggestions ninyo, maraming maraming salamat. Makakasa kayo ng Albert's Adventure, tuloy-tuloy na gagawin natin pag-upload. Raw footage, wala tayong ginagawang shortcut, wala tayong ginagawang pandaraya. Kung ano na nakakita nyo, hindi tayo gumagamit ng lason, hindi tayo gumagamit ng kuryente, at dito tayo po yung mga lugar lalo na mga subscriber nagsasabi ito maganda ika ang spot dito pupuntahan ko yung tinitingnan ko at pag maganda na doon ako nag ano, doon ako um, um, nagbablog at ito lang muna uh, puga dito ng mga palos kaya dito muna ako tumitigil. maraming maraming salamat sa inyong panonood and God bless ito na yung pinakamalaki na ako dito sa Bunga po. first time ang laki nito na... siguro mga 8 kilo. Tantya oh, 8. Binaak na namin yung ating master sergeant si Richie. Tinignan ko may kawil. wala naman natin taliba. Kung talaga ang nakahumi sa kanya, yung kawil yung waiting. Go no, sa baba. Hindi dito ha. Ah. Amaw calls guys. Sa mga tagalagalan, amaw outpost. Ingat kayo dyan. Mapalos dyan. Right. Okay. Oh.